Pag-ibig sa kapatid. Isang bagong kasunduan, ang New Covenant ng Panginoong Hesus, ang noon pa man ay iniutos na dapat ay paggawa ng pag-ibig para sa kapwa, ang halimbawang ipinakilala sa lahat ng anak ng Diyos, ang tunay na paggawa niya sa pag-ibig, upang ang tao ay magsikap na sumunod sa halimbawang ipinadama niya sa lahat mula noon, na siya bagamat anak ng Diyos na kataas-taasan ay nag-alay ng kanyang buhay upang mabuhay ang lahat. Iyon lang ang doktrinang ipinatutupad na sa lahat, ang paggawa ng mabuti sa kapatid, gaya ng sa halimbawang tinupad ng Panginoong Hesus nang ialay niya ang kanyang buhay upang sa mga sumusunod ay pagpapatuloy rin nila ng buhay sa Espiritu, kapiling ang Diyos sa walang hanggang panahon. Bakit at paanong tayo ay napunta sa iba't ibang paniniwala, iba't ibang pag-angkin at kanya-kanyang pangunawa sa mga ipinasulat ng Diyos? Dahil sa pagtatayo ng kanilang sinasariling simbahan na parang nagpapagalingan at puro pagpaparami ng miyembro ang inuuna upang masabi na sila ang tama pagkat mas nakararami.
First Timothy chapter one verse three to seven. As I urged you when I went into Macedonia, remain in Ephesus, that you may charge some that they teach no other doctrine, nor give heed to fables and endless genealogies, which cause disputes rather than godly edification which is in faith. Now the purpose of the commandment is love from a pure heart, from a good conscience, and from sincere faith, from which some, having strayed, have turned aside to idle talk, desiring to be teachers of the law, understanding neither what they say, nor the things which they affirm.
Wala nang ibang doktrina maliban rito, ang kautusan para sa paggawa na sa pag-ibig, gamit ang konsensya na mula sa taus-pusong pananampalataya o pagsunod. Pananampalataya nila noon para sa mga gaganapin ng malapit sa kanilang henerasyon, ang katuparan ng pangakong New Heaven and New Earth. Hindi literal at pisikal na bagong langit at lupa, kundi ito ay ang bagong Israel sa kanyang New Covenantal Age. Patotoo rito ang sinalitang pangako ng Panginoong Hesus nang sabihin niya ang ganito sa kanila.
Matthew twenty-four verse thirty-three to thirty-five. Even so, when you see all these things, you know that it is near, right at the door.
It is near, right at the door, sapagkat malapit na nga sa kanilang henerasyon magaganap.
Truly I tell you, this generation will certainly not pass away until all these things have happened.
Heaven and earth will pass away, but my words will never pass away.
Kaya sa sinabing heaven and earth will pass away, imposibleng ito ay ang pagtatapos ng mundo. Sapagkat kung magkagayon, eh di ba dapat na nagwakas na ang mundo noon at napalitan ng bago? Kasi nga, sinabing it is near right at the door, dahil sinabing malapit nang maganap noon sa kanilang henerasyon. Kung gayon, ano nga ba ang ibig sabihin nun? Ang Panginoong Hesus kasi ay gumamit ng mga talinhagang salita na sa kanila noon ay madali at malinaw na nauunawaan. Yun nga ay Old Testament language nila. Kaya kung sa atin ay aangkinin at sasabihin tayo ang kausap ngayon, eh maliligaw nga tayo at manghuhula pa. Sa sinabing heaven and earth, ito ay ang Israel sa kanyang Old Covenant Age. Will pass away sapagkat maluluma nga kaya't papalitan ng bago. At sa sinabi namang but my words, ito na ang kanyang utos, ang New Covenant, kaya will never pass away sapagkat mananatili na sa walang katapusang panahon. Ang iisa ng doktrina para sa paggawa na sa pag-ibig. Sa ganito ay siya ng new heaven and new earth ng lahat. Ang kautusan ng Panginoon para sa paggawa ng mabuti sa kapwa. Ito ang nag-iisang tunay na doktrina lang noon pa man. Wala sanang pagkakahiwa-hiwalay ang tao kung hindi sana nagkanya-kanya ng mga itinatag na samahan, relihiyon at paniniwala. Wala na kasing dapat na iba't ibang pangalan ng ipinagmamalaki pang simbahan, na noon ay ginamit kahit sa pagpatay sa mga taong kalaban nila sa paniniwala, habang daladala ang pangalan ng Panginoong Hesus at simbolo ng krus. Nakipagdigma sila na sinakop ang mga bansa at nagpakita ng kabagsikan na naging paraan ng kanilang pag-iibanghelyo raw. Taliwas sa dapat ay doktrina ng paggawa ng mabuti sa kapwa. Dahil roon ay marami pa ang hindi naniwala sa Kristyanismo. Lumaganap lalo ang maraming relihiyon tulad ng sa mga Muslim, na bagamat alam nilang totoo si Jesus at ang kanyang kabutihang ginawa, eh hindi sila naniwala sapagkat hindi nila nakitaan ang mga Kristiyano noon nang dapat ay kabutihan ring nasa kanila. Sinabi nga noon ni Gandhi na isang Hindu ang patungkol sa mga Kristiyano, gusto ko ang kanilang Jesus, pero hindi ang kanilang Kristyanismo. Si Gandhi nga kasi ay nangaral ng paggawa sa pag-ibig. Hindi ba't iyon ang totoong doktrina ng Diyos? At marami pa ngang mga mabubuting tao na bagamat nailigaw ng kanilang relihiyon dahil sa pagdaragdag ng marami pang naihalong mga ritual at tradisyon, e namuhay naman sa paggawa ng mabuti sa kapwa.
Mga kapatid, ganito kahalaga ang nag-iisang doktrina na ipinatutupad ng Diyos, ang paggawa sa pag-ibig. Ito lang ang tunay na nagtatawid sa tao mula sa kaparaanan ng mundo, patungo sa tunay na buhay, kapiling ang Diyos. Ano man ang relihiyon o paniniwala, saan mang galing na simbahan o templo pa. Wala na nga rin kasi dapat ang mga pagtatalo pa sa pangalan at kalagayan ng Diyos. Kung siya man ay ang Trinity o kahit oneness na iisa. Walang dapat sinasariling tawag sa pagkakristyano. Naniniwala mang Diyos o hindi si Jesus, na kahit Muslim pa, Katoliko, Iglesia ni Cristo, Mormon o Jehovah man. Kung sa nag-iisang batayan na dapat ay paggawa ng pag-ibig sa kapatid, ay nagsusumikap namang totoo, e natutupad sa kanya ang kalooban ng Diyos. Yun na rin ang sa kanila ay kagalakan sa puso, sapagkat alam nilang sila ay kinasisiyahan ng Diyos. Ano ang halaga kung kahit nakilala ang Panginoong Hesus o naniwala sa iisang Diyos, matapos ay sadyang hindi naman sumusunod sa doktrina ng paggawa sa kabutihan? Kapatid, hindi man nakilala ang Panginoon, kung mula sa iyong puso ay may pagsisikap namang makasunod sa utos niyang pag-ibig sa kapwa, eh mas nakilala mo pa ng tunay ang Diyos. Sinabi ni Apostol Pablo sa First Corinthians thirteen verse one to three.
If I speak with the tongues of men and of angels, but do not have love, I have become a noisy gong or a clanging cymbal. If I have the gift of prophecy, and know all mysteries and all knowledge, and if I have all faith so as to remove mountains, but do not have love, I am nothing. And if I give all my possessions to feed the poor, and if I surrender my body to be burned, but do not have love, it profits me nothing.
Wala nga. Wala ngang kabuluhan lahat. Kahit sino pa ang Diyos na iyong nakikilala at sinasamba. Kung wala ang pagsunod sa doktrina ng Diyos na siyang pag-ibig sa kapwa, eh wala ang kabuluhan lahat ng ating mga gawa at pagsisikap. Ito ang buod at nag-iisang layunin ng aking mga ginagawang aral patungkol sa mga katotohanang ginanap ng lubos ng Diyos at ng Panginoong Hesus. Upang sa huli ay dalhin na tayo sa iisang layunin at utos ng Diyos. Ang dapat na ay paggawa ng lahat para sa kabutihan ng kapwa. Dahilan ng sa isinulat sa James one verse twenty-one to twenty-seven.
Therefore lay aside all filthiness and overflow of wickedness, and receive with meekness the implanted word, which is able to save your souls. But be doers of the word and not hearers only, deceiving yourselves. For if anyone is a hearer of the word and not a doer, he is like a man observing his natural face in a mirror.
For he observes himself, goes away, and immediately forgets what kind of man he was. But he who looks into the perfect law of liberty and continues in it, and is not a forgetful hearer but a doer of the work, this one will be blessed in what he does. If anyone among you thinks he is religious, and does not bridle his tongue but deceives his own heart, this one's religion is useless. Pure and undefiled religion before God and the Father is this: to visit orphans and widows in their trouble, and to keep oneself unspotted from the world.
Hindi nga ba't ito pa rin ang doktrinang iyon, ang paggawa sa pag-ibig? Mga kapatid, hindi ang ating kaalaman at kalagayan bilang Kristiyano o ang kahit taimtim na paniniwala ang sa atin ay magdadala sa piling ng Diyos, kundi ang pagsunod sa ating mabuting konsensya, sapagkat ang bawat isa ay nakaalam na ng kung ano ang mabuting gagawin. Ito ang naitanim ng kabutihan sa puso ng lahat, na sa pamamagitan ng halimbawang ginawa ng Diyos ng kanyang ipagkaloob ang kanyang anak para sa pagtutubos sa kasalanan, upang mula noon ang lahat ay magkaroon ng bagong kapanganakan sa Espiritu, ang bagong pag-asa sa lahat. Nalaman man o hindi ng mga tao, noon at hanggang ngayon, ay natupad pa rin itong totoo. Ito ang halimbawa ng kanyang nais na maging basehan ng lahat, ang dakilang pagsunod ng anak ng Diyos para sa gawang mabuti. Sapagkat sa isang gawang iyong pag-ibig ay pagpapatunay nga na may Diyos na mabuti. Bagamat iisa ang kataas-taasang Diyos, magkakaiba ang tawag ng tao sa Kanya, magkakaiba sa kanilang pagkakilala, magkaiba rin ang paraan ng pananalangin. Iba't ibang pangalan ng Diyos ang tinatawag, habang ang bawat isa sa kanila ay may kanya-kanya ring panalangin ng para sa kanilang sinasariling paniniwala. Katotohanang lahat sila ay umaasang sila ang nasa tama, kaya't naniniwalang sa kanila pumapanig at nalulugod ang iisang Diyos na tinatawag nilang lahat. Subalit kung iisiping totoo at itatanong natin sa ating sarili, may pinapanigan ba talaga ang Diyos sa atin? Sa kanilang mga magkakaibang doktrina, eh sino ba sa kanila ang tama? Kung ang isa ba sa kanila ay nagdarasal na manalo sa paligsahan ng isang kapanalig nila, habang ang katunggali nila na nagdadasal rin sila naman ng manalo, eh kanino ba kakampi at magbibigay ang Diyos? Kung gayong pareho silang nagiging tapat at sumusunod sa kanila ring bawat doktrina. Kanino sa kanila makikinig ang Diyos, kapatid?
Malinaw naman ang sagot ng Biblia. Dahil sa mga ginanap ng lubos ng Diyos, siya ay hindi na pumipili ng kakampihan. Sinabi ito sa Acts ten verse thirty-four.
Then Peter began to speak. I now realize how true it is that God does not show favoritism.
Hinahayaan na niyang gawin ng tao ang kanilang makakaya, lalo't kung isa lang itong paligsahan. Sapagkat hindi na iyon ang mahalaga sa Diyos, kundi ang iisang habilin niya at utos. Ang isang doktrina ng para sa paggawa ng dapat na ay pag-ibig sa bawat kapatid. Ito ang kalooban ng ating Diyos na mabuti. Anuman ang relihiyon at paniniwala, ito ang ibinilin ng Diyos.
This is good and pleases God our Savior, who wants all people to be saved and to come to a knowledge of the truth.
Daig nga ng paggawa ng mabuti sa kapwa ang kahit sino pang malalaking simbahan at samahan sa kanilang mga ritual at tradisyong pagsamba na ginagawa. Daig ng kahit mahirap lang na tao ang mga aral at teolohiya ng naglalakihang paaralan at simbahan. Ang pagkalapit sa puso ng Diyos. Silang kahit walang kakayanang sumapi sa mga simbahan. Silang kahit mahihirap ay nagsusumikap na hindi gumawa ng mga bagay na ikasasakit ng kapwa. Sila na mas nagsisikap pa na makapagbigay ng tulong sa kapatid sa abot ng kanilang makakaya. Hindi na sana gawin pa ng mga simbahan ang humingi ng pera kahit mula sa mga mahihirap na kapatid upang ipatupad sa lahat ang pagbibigay ng ikapu. Lalo't hindi na dapat sinasabi pa na silang hindi nagbibigay ng hustong ikapu ay nagnanakaw pa raw sa Diyos. Ipagpatawad nila. Ngunit katotohanan ito ay kabagsikan at kawalan ng pag-ibig sa kapwa. Tahasang pagsalungat ito sa nag-iisang dapat ay doktrina ng Panginoon. Alam ko ring marami sa kanila ang hindi naman gusto na makapagdulot ng kahirapan sa mga tao, sapagkat mahalaga nga sa kanila ang pag-iibanghelyo para sa kaligtasan ng kaluluwa. Subalit hindi na iyon ang katotohanang iniutos ng Diyos noon pa man, kundi ay ang dapat na paggawa na lang sa pag-ibig. Ito na ang kanilang dapat lang ipangaral. Nakalulungkot rin katotohanan kasi na kaya hindi nila magawa ang bagay na ito ay sa dahilang hindi pa sila naniniwalang tinupad na ng Panginoon ang lahat-lahat ng kanyang mga pangako. Una sa Israel noon at malaon ay para na sa lahat at sa lahat ng panahon. Na sa paggawa ng mabuti sa kapwa ay siya nang magdadala sa lahat upang makapiling ang Diyos.